DIY guys. Yakult Quiton. Yan. 15 grams nakalagay. Finished product. Yan. Yung mga natapos na. Pare-pares lahat. Tapos, ito. Ang laki ng Quitis Bombshell ng lifter. 15 grams din. Same lang din. Babalutin ko pa. Guys, DIY tayo. So, ito nga pala yung paraan ko kung paano mag-DIY ng Yakult Quiton. Quiton kasi 15 grams. Yan, ginamit kong lifter, Laguna Pyro. 3 inch head to eh, na lifter. Yan. Ito ay paraan ko lang. Simulan ko na. Yan. Ganun lang kadali. Kailangan mo lang ng ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Pero ito yung karton ng King Kong. Yun. Shoutout pala Boss Laguna. Ginamit ko tong lifter mo.
Para mahigpit. Yan. Saka natin lalagyan ng tape. Para di na maalis. Yan. Yun. Mamaya ko nalagyan ng tape. Bali may isa pa akong idea. Yung head ng Big Quitis. Ganito yan dati. Bali ganyan. Tapos, ito, pinutol ko gamit bread knife. Para hindi nyo na kailangan ng ganito kung marami kayong head. Ganun lang. Yung Alakino na lifter ko ganito. Yung nakalagay hindi siya ganito. Yun lang. So ayun, bali tapos na po natin. Ayan. Yun na lahat. Lalagyan na lang ng stick. Thank you. Tras. Yakult. Ayun, maganda.
Mataas na.